Magandang araw sa inyong lahat. So, dito kami ngayon papunta sa bilihan ng CPU dito sa Toril. So dito, isa sa mga pinakamurang bilihan ng CPU. So, going kami sa area kasama yung kapatid ko. So, ang sinakyan din namin ay yung kakilala namin o kapitbahay namin na may motor o yung tinatawag na bao-bao. So, at least mas mapapadali at mas mapapabilis yung pagbitbit namin ng mga CPU. So, yung CPU namin actually, binibili namin yon sa mga bagsakan dito sa Toril. So, galing pa yon ng Cebu, yung iba galing ng Manila and Cagayan de Oro. So, ayan nga. So, dito makakabili ka na napakamura ng mga CPU. Actually, karamihan dyan is i5 4th gen. Baka meron din ata silang coming pa by this week ata i5 8 gen or 7 gen. Basta nasa ganun lang. So, ayan. Makikita ninyo na ang dami ng mga CPU. So, yung kapag kami bumibili ng computer set is paisa-isa yung binibili namin. Actually, yung mga computer set na ito, I mean yung CPU na ito is galing sa mga dating call center at binagsak nila dito sa Davao City. So, particularly sa Toril District. So, ayan. Actually, bago namin kunin is pinapacheck muna namin kung talagang okay pa yung CPU. So, pinapatanggal na lang din namin yung kanilang hard disk at binibilhan namin ng 8 gig na RAM para mas madali. Usually kasi yung mga CPU na ito is para sa diskless namin is hindi na namin kailangan ng hard disk kasi meron kami server. Ang kailangan na lang namin is yung RAM na dapat mas mataas na memory ng RAM. Kagaya ng mga 8 gig at 16 gig, yun ang dapat. Kasi kapag 4 gig ang ginamit mo, lugi ka gawa nga ng ang daming mga latest na mga games ngayon na talagang hindi kakayanin yung ganong klase kababa ng mga gig, I mean RAM. So, ayan. Actually, meron din sila mga monitor. So, hindi lang kami bumili ng monitor dito kasi hindi namin masyadong gusto. Kasi para siyang old type. So, ang ginawa namin, bumili kami ng monitor sa mga ibang tindahan na talagang nagbebenta talaga ng mga monitor. So, ayan. i5 4th gen yan siya. So, actually, hindi na namin naabutan yung medyo manipis pa nito kasi naubos, nagkakaubusan nga kasi marami rin kumukuha. So, ang nakuha namin is yung malaki-laking kaha. So okay na lang din, at least makakatipid pa din kami kasi gawa nga ng pwede naming mapababa pa yung presyo. So yung bentahan nila sa 3,500 to 4,000. So pwede lang namin kunin ng 3,000 kasi gawa nga ng naging suki na din kami. Dito kami ng kapatid ko. So ayan yung ibang mga monitor at yung ibang mga CPU na talagang sinasaayos nila at sinecheck nila bago nila ibigay sa kliyente or sa amin. So at least bago mapunta sa amin is talagang okay na talaga yung CPU. So kung meron din mga times na sira siya or hindi siya mag-on, is anytime naman din po pwede sila magpapalit. Basta dala mo lang yung resibo mo. So nakilala na din namin dito yung may-ari ng bagsakan ng mga CPU na ito. So matagal na pala din siya sa ganitong klase ng negosyo. So hindi lang dito sa Toril District, ang dami niya na ding area na talagang binabagsakan. So binibili nila ito for malakihang bidding. So kung na-bid nila ito, nakuha nila ito. So that's the time po pwede na silang magbenta. So malaking bagay din ito kasi mas makakatipid kami. Kasi kung bibili ka pa ng mga latest or yung mga bagong units is yung isang computer set is magkakahalaga ng nasa 12,000 to 15,000, pinakamababa na yun. Yung gusto mong maganda-ganda, abot ng 20 to 30,000 isang unit pa lang. Eh dito, makakabuo na kami ng 5,500 complete set na siya. Complete set na siya. Ang dapat lang is marunong ka talagang mag-ayos ng CPU kasi kapag hindi ka marunong yung mga basic na troubleshooting, talagang magkakaproblema ka. So at least meron kang alam, lalong-lalo na kapag gusto mo pasukin ng ganitong klase ng negosyo. Kung may konting alam, pwede mo naman ding malaman yan through social media or even sa YouTube, may mga nagtuturo naman. So at least mabigyan tayo ng ideya kung paano natin gawin yung mga bagay na hindi natin alam. So ayan, nilalagay na nga nila kuya yung binili namin CPU. So yung nabili namin nasa 10 ata na CPU yung nabili namin. Actually, stock lang namin to para kung sakaling gagamitin na namin, meron pa kaming makukuha at magagamit. Kasi kapag hihintayin pa namin kung kailan kami mas nangangailangan, eh baka wala na mga stock na matitira. Kasi nagkakaubusan nga ng unit kasi may mga bumibili din sa kanila at binibenta din sa ibang mga lugar.
So, ang kagandahan nito, makakatipid ka na sa gastos. So, kapag ikaw ay nagsisimula ng PISONET business, talagang iisipin mo talagang saan ka makakatipid. <laughs> Kasi kapag hindi ka marunong magtipid, ang dami pang dapat gastusin. So, ang dami pang dapat bibilhin. So, mauubos yung pera mo kapag hindi ka marunong magtipid. So, ito nga, pauwi na nga kami. So, dala-dala na namin yung mga computer sets. I mean, yung CPU. So, maraming salamat sa inyong panonood. Have a nice day.